Ang Flores de Mayo at Santacruzan ay kabilang sa mga pinakaabangang pagdiriwang sa Pilipinas tuwing Mayo. Nakasuot ng kanilang magagarang gown habang kumakatawan sa iba't ibang uri ng reyna, ang lahat ng mga babaeng lumahok ay tiyak na nakaakit sa lahat sa kanilang regal charm. Ngunit ang ilan sa mga pagdiriwang na ito ay naging mas kahanga-hanga dahil ang ilang kapuso stars ay nagbigay ng ningning sa parada. Silipin natin ang mga babaeng kapuso stars na namayagpag sa Flores de Mayo at Santacruzan sa video na ito. Ysabel Ortega. Kapuso actress na si Ysabel Ortega ang nagbida sa Grand Santacruzan 2024 sa Rizal bilang ang napakagandang Reyna Elena. Mikee Quintos. Nakasuot ng asul na Filipiniana gown, si Mikee Quintos ay nagbigay ningning sa Flores de Mayo ng kanilang bayan bilang Reyna Emperatriz, kasama ang kapuso aktor at tunay na kasintahan, si Paul Salas. Jillian Ward. Bituin ng New Gen at Sparkle actress na si Jillian Ward ay kamakailan lamang ay nagbigay ng ningning sa isang Santacruzan event sa Sta. Maria, Bulacan. Sa larawan, siya ay nagmistulang reyna sa kanyang regal presence. Rabiya Mateo. Ang Sparkle 1-0 na si Rabiya Mateo ay nagningning sa Grand Sagalahan 2024 sa San Rafael, Bulacan. Inakit niya ang lahat sa kanyang Filipina beauty, nakasuot ng napakagandang puting Filipiniana gown. Klea Pineda. Kapuso actress na si Klea Pineda ay nagdagdag ng kislap sa gabi nang siya ay lumahok sa Santacruzan sa Hermosa, Bataan. Herlene Budol. Sparkle star na si Herlene Budol ay nagmistulang reyna sa kanyang pagsali sa Santacruzan sa Bulacan. Althea Ablan. Sparkle star na si Althea Ablan ay napakaganda nang siya ay nagningning sa Sagala event sa San Roque, Valenzuela City. Siya ay gumanap bilang napakagandang reyna, si Reyna Elena. Sanya Lopez. Pulang Araw star na si Sanya Lopez ay napakagandang Reyna Elena sa Santa Maria, Bulacan. Arra San Agustin. Kapuso star na si Arra San Agustin ay nagpakita ng regal at kahanga-hangang kagandahan sa kanyang pagganap bilang Reyna Elena sa Santacruzan 2024 sa Orani, Bataan. Elijah Alejo. Sparkle star na si Elijah Alejo ay nagpaakit sa lahat sa kanyang pagganap bilang Reyna Elena sa kahanga-hangang Sagala 2024. Ez Martinez. Si Ez Martinez ang nagdala ng palabas sa Grand Santacruzan 2024 sa Pilar, Bataan, kasama ang mga kapwa Kapuso stars na sina De Tolentino, Angel Leighton at Kim De Leon.
De Tolentino. Kapuso actress na si De Tolentino ay nagmistulang kaakit-akit sa kanyang pagdalo sa Grand Santacruzan 2024 sa Pilar, Bataan. Angel Leighton. Kapuso star na si Angel Leighton ay nagpakitang gilas sa Grand Santacruzan 2024 sa Pilar, Bataan, nakasuot ng napakagandang Filipiniana-inspired gown. Kim Domingo. Kapuso star na si Kim Domingo ay nagbigay ng notable presence sa Santacruzan ngayong taon, dumalo sa mga parada sa Malabon at Bulacan. Kyline Alcantara. Shining Inheritance star na si Kyline Alcantara ay gumanap bilang Reyna Elena ng dalawang beses, nagbigay ningning sa pagdiriwang sa Bulacan at Pampanga. Joe Barry. Lilet Matias, attorney at law star, na si Joe Barry ay hindi lamang mahusay sa courtroom, kundi nagningning din sa masayang Flores de Mayo. Siya ay inimbitahan ni Angelica de la Cruz na lumahok sa parada sa Malabon City. Ashley Ortega. Sparkle 10 S na si Ashley Ortega ay nagpakita ng elegance sa kanyang puting Filipiniana gown habang nagbigay ningning sa beauty parade ng Flores de Mayo sa Bulacan. Siya rin ay nagpaakit sa lahat sa kanyang regal charm sa Santacruzan sa Bataan.